Ay, mga gamit. Isa lang, isang pamilya may-ari nito? Ilang floor yan? Second floor? Okay, ito yung reklamo ng NHA Barangay Old Saniga. Ayan, oh. Siyempre kasama yung Oplan Disiplinado. Ayan, former chairman Cap Ronron. Marami pa? Ang swerte naman yan ng may-ari nito.
Dalawang bahay, sir, eh.
Ha?
Dalawang bahay. Sige, boss.
Meron mamaya. Meron mamaya. Ayan, oh. Oh, shoutout sa mga nagano natin, oh. Ayun mga gamit. Isa lang, isang pamilya may-ari nito.
Ilan, boss? Okay, todo.
Oy!
Sa susunod, hindi na sticker pamimigay ni Sarento.
Ah.
Grocery na, tsaka
Grocery.
Oh, yeah.
negosyo package.
Ah, matik, matik.
Dami, boss. Shoutout.
Ayan, ah. Oh, mamaya, tol, mamaya. Ayan, yung nakatambak natin, yung mga tropa natin dito, CMD and Oplan Disiplinado. Ayan, shoutout sa inyo. Marami pa sa taas, marami pa. Ayan, ito yung blinag natin ng unang buwan. Blinag natin ng unang buwan ng mga nagreklamo dito. Na pagmamay-ari ni Gerald. Ayan, ikakarga na ito lahat. Nung una, kung mapapansin nyo, ano talaga dito, puno ngayon, wala na. Ready for karga na to, kaya salute sa lahat ng mga tropa natin dito. Woo! Ng CMD at Oplan Disiplinado yan, kasama si Kap Ronron Tuason. Ayan, hintayin natin hanggang... Anong floor yun? Second floor? Second floor yun. Ikakarga na rin yung iba rito. Ayan, kasama ating barangay chairman na si Kap Alex Lacson at mga kagawad. Para panatilihin ang kaayusan dito sa NHA Condo para sa clearing. Kaya kung may mga hinaing kayo, tawag na kayo sa barangay. Ayan, ito na nga, nag-request na ang ating barangay sa Oplan Disiplinado sa pamumuno ni Kap Ronron Tuason. Okay? Kaya, syempre, dito, continue pa na rin. Sabay-sabay na rin ang clearing dito at syempre, paglilinis ng mga naninirahan dito sa NHA. Ayan si Ate Bing, oh, di ba? Hi!
Ayos! Ayan na, may deposito ba dito? May deposito? Benta na yan, benta. Ayan, sabay-sabay na maglinis. Clearing na rin dito. Ayan, yung mga drum, dadalhin na rin yan. Ayan, yung kakampi ko to nung unang week eh. Kaya lang, hindi nabantayan eh. Kaya talo kami. 500 eh. Ayan, yan. Sabay-sabay na ng clearing dito sa NHA Condo. Para sa kaayusan, kalinisan, at para sa ligtas sa kalusugan.
Correct.
Ito, isang karga na lang siguro to. Para sa kaayusan dito sa MMDA. Ayan, mga tropa natin yan, oh. Tropa ng CMD. Mga, oh, shoutout, tol, shoutout sa inyo, tol. Ayos, ayos. Ayan na, kakarga na. Ano, last, tol, last na hakot na ba to, tol? Huling hakot na to. Ayan. Ayan, kasi medyo nakatambak na talaga dun sa hallway ng ano natin, sa taas. Ito na rin, at pang ilang reklamo na to. Kaya nandito tayo para mag-assist na rin para walang gulo, and then kasamang Oplan Disiplinado at CMD. Ayan, karga tayo ulit dito. Ito yung pinuntahan natin last month. Dito yun, oh, tingnan nyo, linis na. Kaya yung mga natira rito ng mga tambak na gamit ay kakarga na. Yan sila Kapron Ron and
Sigurado ka, tubig lang? Gago! Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala raw. Kulang sa ingay eh.
tubig muna unahin.
Tubig lang ha.
Ayan, karga na, malinis na to. Okay, tapos na maghakot dito. Sila Kagawad Ekal, Kagawad Bebe, Kakapron Ron, ayan. Uy, kutsinta pa more. Ayan, EXO, Jeff, ayan.
Na tayo dito. Ayan, tapos na tayo at sana sumunod tayo. Huwag tayo magtambak ng mga gamit sa kung saan saan para sa kaayusan at kalinisan at kalusugan ng bawat isa dito sa NHA Condo. Kap, thank you, Kap! Shoutout sa lahat ng Oplan Disiplinado at CMD.